Dahil pa rin sa matinding epekto ng El Nino at paglutang ng sakit na pertussis, pumayag na ang ilang senador na pansamantalang itigil ang face-to-face classes. Ang detalye sa report ni Daniel Manalastas. Rise and shine, Daniel.
Hinihimok na ng ilang senador na magpatupad na muna ng blended learning sa gitna ng init ng panahon at nariyan pa ang lumulutang na sakit na pertussis. Paalala ni Senator Sherwin Gatchalian sa mga punong guro na kung may banta sa kaligtasan ng mga mag-aaral, maaari magpatupad ng blended learning. Tugon naman ng Department of Health sa mga panawagan.
Case-to-case basis yan. DepEd magdi-decide yan if they want to return to the previous one. So, sa health-wise, pwede naman mag-adapt eh. Even with the schedule, we can adapt para to make sure ang clothing nila ay appropriate, yung klima dun sa loob ng classroom ay conducive for learning.
Sa sakit na pertussis naman, may panawagan din ng DOH.
So, madami lang talaga ang susceptible or mga batang hindi pa nabakunahan. So, yun yung appeal ko sa mga magulang, kung hindi pa nababakunahan ng noong pentavalent vaccine, mas maganda mabakunahan.
You have to keep that area dry, no? So kaya nga minsan, lalo na nasa tag-init, wala lang malisya, no? Pero kung nasa bahay ka lang naman or matutulog, it's quite advisable na walang underwear pero nakapajama ka naman or naka-shorts. Yung ventilation na yan ay epektibo para mapigilan or hindi na lumala yung fungal infection.
Kasunod ng pahayag na yan ni Congresswoman Janet Garin, natalakay din yan sa pagdinig ng Senate Committee on Health. At tanong sa DOH,
Yeah, related to the fungal infection and the heat, di ba? Pag mainit, pinapawisan, may moisture dun sa ating private areas of women. So it can lead to candidiasis or itchiness dun sa kanilang genitalia. So may basis naman po.
I would frequent my OBGYN also, and she also recommends using cotton underwear for women.
Aside from the using of cotton underwears, of course, we have feminine wash that will really also prevent development of fungal infection.
E paano naman ang mga adan o kalalakihan?
More sa women kasi yung pH ng female genital tract iba doon sa male. So sa men, hindi masyadong problema. So I think possible yon, that's an advice. Some gynecologists actually advise that to prevent. Pero siyempre may treatment. Basta na find out that the cause of the vaginal itchiness is due to candida.
May treatment naman po for that.
Ang ilang kongresista naman na doktor din, may paalala naman sa publiko sa sobra-sobrang pag-inom ng alak sa gitna ng mainit na panahon.
O dapat malaman natin ang alcohol generally ay ito ay tinatawag na diuretic. Nakakapagpabilis ng pagpaihi o pinapabilis niya yung pag-alis ng tubig ng katawan natin. Nagko-cause ng dehydration. Moderation is still the rule. If you can avoid it, the better. If you cannot avoid it, moderate alcohol consumption.
Daniel Manalastas para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.